Kahulugan ng kobra sa panaginip. Ang mga kobra ay isa sa mga pinakakinatatakutan na hayop sa mundo at madalas silang sumasagisag sa panganib o kamatayan sa mga panaginip. Gayunpaman, ang mga kobra ay maaari ding kumatawan sa pagbabago, pagpapagaling at mga bagong simula. Sa artikulong ito, tutuklasin natin ang iba't ibang kahulugan ng panaginip tungkol sa mga kobra at kung paano sila mabibigyang kahulugan sa ating paggising. Ano ang kahulugan ng kobra sa panaginip? Ang mga kobra ay madalas na sumasagisag sa panganib, kaya ang panaginip tungkol sa isang kobra ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nasa panganib o hindi ligtas sa anumang paraan. Maaari rin itong magpahiwatig na nakakaramdam ka ng banta ng isang taong makapangyarihan o mapanganib. Bilang kahalili, ang kobra ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na lason o nakakapinsala sa iyong buhay na kailangan mong alisin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang king cobra. Ang panaginip ng isang king cobra ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng pananakot o pananakot ng isang tao. Ang ahas mismo ay isang simbolo ng panganib at ang katotohanan na ito ay isang king cobra ay nangangahulugan na ang banta na ito ay nagmumula sa isang taong nasa isang posisyon ng kapangyarihan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari ding isang babala upang magbantay sa isang taong tuso. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na kobra. Ang itim na kobra sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa kapangyarihan, lakas at autoridad. Ang panaginip na ito ay maaaring bigyang kahulugan sa dalawang paraan. Una, maaari itong maging isang babala mula sa iyong subconscious na mag-ingat para sa isang tao na maaaring sumusubok na samantalahin ka. Maaaring manipulatibo at mapanganib ang taong ito, kaya mahalagang malaman ang kanyang mga intensyon. Pangalawa, ang itim na kobra ay maaari ding kumatawan sa iyong sariling personal na kapangyarihan. Ang panaginip na ito ay isang paalala na ikaw ay matatag at may kakayahang harapin ang anumang pagsubok na darating sa iyo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-atake ng kobra. Kapag nanaginip ka ng pag-atake ng kobra, ito ay nagmumungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng banta o inaatake sa anumang paraan. Ang panaginip ay maaaring simbolo ng isang totoong buhay na sitwasyon kung saan pakiramdam mo ay inaatake ka. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari ding isang babala na mag-ingat sa isang tao o isang bagay na mapanganib. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakakita ng isang brown na kobra. Ang kulay na kayumanggi sa isang panaginip ay karaniwan sumisimbolo ng isang bagay na natural, organic o earthy. Kaya ang isang brown na kobra sa iyong panaginip ay maaaring kumatawan sa ilang aspeto ng iyong sarili na grounded, primal o instinctual. Ito ay maaaring bahagi ng iyong personalidad na itinatago mo o isang pagnanasa o pagnanais na iyong pinipigilan. Bilang kahalili, ang kobra ay maaari ding isang metapora para sa masamang balita o ilang uri ng panganib na nakatago sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang golden cobra. Ang panaginip ng isang golden cobra ay maaaring kumakatawan sa iyong pagnanais para sa kapangyarihan, kayamanan o katayuan. Ang cobra ay nauugnay sa Egyptian god of death, si Osiris, na madalas na inilalarawan na may cobra sa kanyang leeg. Ang panaginip na ito ay maaaring isang babala na naghahanap ka ng labis na kontrol o makamit ang isang bagay na higit sa iyong makakaya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpatay ng kobra. Kapag napanaginipan mong makapatay ng kobra, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng pananakot at kailangan mong kumilos upang maprotektahan ang iyong sarili. Ang kobra sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang tao o isang bagay na sa tingin mo ay nagbabanta sa iyong kaligtasan o sa iyong mga interes, at ang pagkilos ng pagpatay dito ay maaaring sumagisag sa pagtagumpayan ng isang mapanganib na kaaway o balakid. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting kobra. Kapag nanaginip ka ng puting kobra, ito ay sumisimbolo ng pagbabago, bagong simula at muling pagsilang. Ang panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang bagay sa iyong buhay na malapit ng magwakas, at ang puting kobra ay nagmumungkahi ng pagbabagong ito ay para sa mas mahusay. Iminumungkahi din ng puting kobra na mayroon kang kapangyarihan at lakas ng loob upang malampasan ang anumang mga hadlang na maaaring dumating sa iyo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kobra na humahabol sa iyo. Ang panaginip ng isang kobra na humahabol sa iyo ay maaaring isang metapora para sa isang bagay sa iyong paggising. Ito ay maaaring kumakatawan sa isang problema o hamon na sa tingin mo ay nagbabanta sa iyo. Bilang kahalili, ang kobra ay maaaring simbolo ng isang mapanganib na tao o sitwasyon na kasalukuyan mong kinakaharap. Ang panaginip ay maaaring humihimok sa iyo na kumilos at harapin ang problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa berdeng kobra. Ang kulay berde sa isang panaginip ay karaniwan sumisimbolo sa paglaki, bagong simula at pagkamayabong. Kaya ang isang berdeng kobra sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa ilang bagong pag-unlad o pagkakataon na nasa abot tanaw. Ito ay maaaring isang bagay na kapanapanabik at positibo, o maaaring ito ay isang bagay na mapaghamon at nangangailangan sa iyong lumabas sa iyong comfort zone. Sa alinmang kaso, ang berdeng kobra ay isang senyales na darating ang pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulang kobra. Kapag nanaginip ka ng pulang kobra, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa panganib. Ang kobra ay simbolo ng kapangyarihan at panganib. Maaari ring itong magmungkahi na nakakaramdam ka ng banta sa anumang paraan. Ang kulay pula ay nauugnay sa apoy at dugo na nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang uri ng mapanganib o marahas na sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang Black King Cobra. Ang mga panaginip ng isang Black King Cobra ay maaaring kumakatawan sa isang takot sa autoridad o sa pagiging kontrolado. Ang kobra, isang malakas na simbolo ng panganib at kapangyarihan. Ito ay madalas na nauugnay sa madilim na bahagi ng pag-iisip ng tao. Ang panaginip na ito ay maaaring isang babala na pakiramdam mo ay wala kang kontrol o ang isang tao o isang bagay ay nagsasagawa ng labis na impluwensya sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting King Cobra. Ang puting King Cobra sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa kapangyarihan, lakas at autoridad. Ang panaginip na ito ay maaaring isang babala upang mag-ingat para sa isang taong nasa posisyon ng kapangyarihan at maaaring gumagamit ng kanilang autoridad sa isang nakakapinsala o mapanirang paraan. Bilang kahalili, ang White King Cobra ay maaaring kumatawan sa iyong sariling panloob na kapangyarihan at lakas na maaaring kailanganin mong gamitin upang mapagtagumpayan ang isang mahirap na sitwasyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dilaw na kobra. Ang kulay na dilaw sa, pan- sa isang panaginip ay maaaring sumisimbolo sa kaligayahan at positibo at pag-asa. Maaari rin itong maging tanda ng babala o pag-iingat. Kaya ang isang dilaw na kobra sa isang panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na mabuti o masama na malapit nang mangyari sa iyong buhay. Kung palakaibigan at matulungin ng kobra, maaaring ito ay senyales na malapit ka nang makatanggap ng magandang balita. Gayunpaman, kung ang kobra ay agresibo at sinusubukan saktan ka, maaari itong maging isang babala na mag-ingat sa isang tao o isang bagay na mapanganib. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang king cobra na kumagat sa iyo. Ang panaginip ng isang king cobra na kumagat sa iyo ay nangangahulugan na ikaw ay nasa panganib na mapahamak ng isang taong makapangyarihan at mapanganib. Ang panaginip ay maaaring nagbababala sa iyo na mag-ingat sa isang taong kilala mo, o maaaring ito ay isang metapora para sa ibang bagay na nakakalason sa iyong buhay. Sa alinmang paraan, mahalagang bigyan pansin ang babala at gumawa ng mga hakbang upang protektahan ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang ahas na kobra na nangagat. Ang panaginip ng isang ahas na kobra na nangangagat ay maaaring sumagisag sa pakiramdam na nanganganib o nanganganib sa anumang paraan o pakiramdam na pinagtaksilan ng isang tao. Maaari rin itong magmungkahi na pakiramdam mo ay nakulong ka sa isang sitwasyon na hindi mo matatakasan. Bilang kahalili, ang ahas ng kobra ay maaari din maging isang metapora para sa ilang uri ng nakakalason na impluwensya sa iyong buhay na kailangan mong malaman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim at puting kobra. Ang panaginip ng isang itim at puting kobra ay kumakatawan sa dalawang panig ng iyong personalidad na magkasalungat sa isa't isa. Ang puting kobra ay sumasagisag sa iyong kadalisayan, kawalang kasalanan at kabutihan, habang ang itim na kobra ay kumakatawan sa iyong madilim, mapanganib at masamang panig. Ang salungatan na ito ay nagdudulot sa iyo ng panloob na kaguluhan at nagpapahirap sa iyong gumawa ng mga desisyon. Ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na tanggapin ang magkabilang panig ng iyong sarili at matutong balansihin ang mga ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makagat ng kobra. Ang panaginip na makagat ng kobra ay maaaring sumisimbolo sa pagiging nasa panganib o pakiramdam na nanganganib. Ang panaginip na ito ay maaari ding isang babala na kailangan mong maging mas maingat. Ang kobra ay isang simbolo ng kapangyarihan at lakas, kaya ang panaginip ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis na kumpiyansa o ikaw ay masyadong minamaliit. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na kobra. Ang panaginip na isang patay na kobra ay karaniwan sumisimbolo ng pagbabago. Ang kobra ay madalas na nakikita bilang isang malakas at mapanganib na nilalang. Kaya ang panaginip ng isang patay ay maaaring kumakatawan sa iyong pakiramdam ng kawalan ng kapangyarihan o kahinaan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring magmungkahi na handa ka ng palayain ang isang bagay na nakakalason o negatibo sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa King Cobra na hinahabol ka. Ang isang King Cobra na humahabol sa iyo sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig na may isang tao sa iyong buhay na sinusubukang takutin ka. Maaaring sinusubukan nilang igiit ang pangingibabaw sa iyo o maaaring sinusubukan ka nilang takutin. Kung ang kobra ay malaki, ang laki, maaari itong magpahiwatig na ang tao ay mapanganib. Kung maliit ang kobra, maaari itong magpahiwatig na ang tao ay maliit at masama. Kahulugan ng panaginip tungkol sa humawak ng kobra. Kapag napanaginipan mong humawak ng kobra, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay makapangyarihan at may kontrol. Ang kobra ay isang simbolo ng lakas at kapangyarihan. At sa pamamagitan ng paghawak nito sa iyong panaginip, iginigiit mo ang iyong sariling lakas. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaari ding isang babala na dapat mong bantayan para sa mga maaaring sumubok na samantalahin ka. Ang kobra ay simbolo din ng panganib, kaya mag-ingat na huwag ilagay ang iyong sarili sa paraan ng pinsala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang asul na kobra. Kapag nanaginip ka ng isang asul na kobra, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng kalmado at may kontrol. Ang asul na kulay ay nauugnay sa katahimikan at kapayapaan. At ang kobra ay isang simbolo ng kapangyarihan. Ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na ikaw ay may tiwala at handang harapin ang anumang pagsubok na darating sa iyo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpatay ng itim na kobra. Ang pagpatay ng king cobra sa iyong panaginip ay maaaring sumisimbolo sa pagtagumpayan ng takot. Ang ahas ay kumakatawan sa lahat ng mga bagay na kinatatakutan mo sa iyong buhay. At kapag napatay mo ito, naalis mo na ang takot na iyon. Bilang kahalili, ang ahas ay maaaring kumakatawan sa iyong sariling mga mapanirang impulses. Sa alimang kaso, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na maaari mong talunin ang iyong mga takot sa pamamagitan ng pagharap sa kanila ng direkta. Kobra sa panaginip na espiritual na kahulugan. Sa espiritual, ang mga kobra ay madalas na nakikita bilang mga simbolo ng kapangyarihan at autoridad, at maaari rin silang kumatawan sa karunungan at kaalaman. Sa ilang kultura, ang mga kobra ay nakikita rin bilang mga espiritong tagapag-alaga. Kaya kung nanaginip ka tungkol sa isang kobra, maaaring nangangahulugan ito na nakakaramdam ka ng kapangyarihan o handa ka ng gamitin ang iyong sariling karunungan at kapangyarihan. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na kailangan mo ng ilang patnubay mula sa isang mas mataas na kapangyarihan. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa isang kobra ay maaaring magpahiwatig ng panganib o potensyal na panganib sa iyong panaginip o maaari itong kumakatawan sa isang bagay na lason o nakakapinsala sa iyong buhay na kailangan mong alisin.